Good morning mga idol. So, kumusta kayong lahat dyan? Ingat kayo palagi mga idol kung saan man kayo ngayon. So, update ko lang po kayo mga idol. Nandito po tayo ngayon sa isa sa pinakamagandang lugar dito sa Bicol. So, ayan. So, maaga. Maaga kasi mga idol, kaya medyo yung araw uh, blurred siya, pero kita pa rin naman mga idol yung kagandahan. Ayan. So, dito po tayo sa bayan ng Iriga. So, ang pangalan, ang pangalan ng bundok na yun mga idol ay Mount Asog. Mababa lang naman siya, ayan o. So, dyan po kami nakatira sa may parang umuusok na yan, oh. Uh, eskwelahan po yan dito sa Iriga. Dito po yan nag-aral yung mga anak ko sa may may parang usok na yan. So, parang walang bahay lang siya tingnan kasi dito tayo sa taas, pero napakaraming bahay po yan dyan mga idol kasi highway po yan siya. So, tara mga idol, samahan niyo kami mga idol, ikutin pa po natin ng iba pa ditong magagandang tanawin.
Lamang pasagdan no. Ah, lami man unta. Pasyal.
Ang daming usok sa baba mga idol, oh. Yung mga bahay-bahay dyan, nagli, nag-ano sila. Pero nagsasaing yan sila. <laughs> Ang daming usok. Puro bahay kasi yan dyan mga idol, hindi nila makikita kasi blurred siya, pero napakaraming bahay dyan. Ayun naman, ayun yung bayan ng Nabua. Yung isla na yan dyan. Uh, bali, nandito nga pala tayo sa Parina sa may Perpetual Health, Iriga, CamSur. Napakaganda dito mga idol, yung mga bahay-bahay dito na project ng ano, gobyerno nila, napakaganda. Kasi, kasi hindi pa tapos. May mangga rin dito mga idol na nung punta namin dito, ganito lang to kalaki. So, two years na ngayon. Pagbalik namin ay ganyan pa rin siya kalaki. <laughs> Parang hindi naman siya lumalaki.
May mga upuan din dito mga idol. Oh. Pwede ka dito mag-relax or magkape. Ayan. May mga upuan siya dito. Ito may upuan din dito. Ayan po yung pangalan niya. Oh. Ito. Ayan. I love J K. Ayan sa may poste na yan mga idol, sa taas ng bundok na yan. Oh. Ayan oh. Ayan. Diyan kami naglalakad nung nakaraang taon pag-uwi namin. Nilakad lang namin mula dito sa tinirahan namin dito hanggang doon. So alas kwatro trenta kami umalis dito maglakad. Nakarating kami doon alas siyete. So medyo malapit lang siya tingnan pero malayo yan mga idol pag nilakad. Oh, sikat din na pasyalan dyan. May simbahan yan sa tuktok ng tower na yan. Kaya niyaya nila kami na pupunta kami doon. Kaya sinubukan namin na pumunta rin. Hindi, hindi pa nga kami nakapunta doon. So maganda pala mga idol. Kaso lang malayo lang po talaga. Pwede naman magsakay ng sasakyan sa bayan kadadaan, sa mismong bayan niya. Pero paikot, pero paglakarin dito, shortcut lang dito sa may looban lang. Pero malayo pa rin. Shortcut pero malayo pa rin. Kaya nung umuwi kami, nagtra-tricycle na kami. Doon na kami sa bayan dumaan.
Tayo ngayon sa
Yun, nandito, na, nandito tayo sa pinaka-tuktok mga idol. Yan o. Tanaw na tanaw mo yung baba.
blurred na
Yan o. So mga kabahayan po ito mga idol. Para po kasi ito siyang subdivision na nandito kami sa pinakataas. Ito yung ibang mga bahay na hindi pa natatapos, para mga unit-unit lang to siya. Maliliit lang siya nga bahay. Pabahay lang siya na ano. Kalinga.
Yung pinakagaya ng hindi Hindi na nila ano dam.
So ang dami po mga ang dami po dito mga pumapasyal mga idol, lalo na pagkahapon.
Maganda pa naman siya.
So ngayon lang kasi umaga kami nakapunta. Kasi kahapon hapon ay busy din kami. Mayroon kaming inaasikaso kasi mamaya ay babalik na kami sa Maynila. So ayun mga idol, dito sa baba ay ilog yan dyan sa likod. Kumbaga parang ano siya. Ayan o. Dam. Yan tinatawag nila dyan, dam. Pero hindi na tayo pupunta doon kasi masukal yung gilid na yan. Maraming mga sagingan. Hindi rin natin makikita yung view. Ah, sayang mga idol kasi umaga. Ah, dapat hapon tayo nakapunta para ayun, kita-kita yun doon sa may kabilang bahagi na yun.